We make the streets louder.
Bale itong Bagasbas na ano mga boss, hindi, hindi pa masyadong develop yung resort dito eh. Doon yata meron doon. Tsaka doon, sa unahan. Bihira din yung mga dumadaan na sasakyan dito. Yung pinaka street light niya, puro solar. Yan. Puro solar. Bibihira pa. Bali yun yung bahay ng utol ko. Diyan kami nakabakasyon ngayon. Lawak ng dagat dito mga boss. Wala pang masyadong naliligo kasi hindi pa masyadong para sa mga turista. Ang pagkakaalam ko, banda roon sa dulo may mga resort na ron. Tapos yung islang yun, yun yung pupunta namin bukas. Kita ba rito? Yan, yung islang yan. Protected pa rin yung lugar na yun eh. Protected area. Kaya bawal daw dyan mga isda. Pero kita rin yung mga isda dyan. Di ba, Dro? Galing ka na ba dyan? Hindi ka naman kasama eh. Hindi ba nakapunta ron, Dro? Protected area raw yun mga boss. Uh, kita raw yung mga isda raw, sobrang linaw. Malalaman natin bukas yan. Bale meron na kaming na-rent na bangka. Kita natin dun sa kabilang isla. Puti raw yung buhangin dun, tapos sobrang linaw ng tubig. Kita raw yung mga isda. Bawal manghuli. Pwede maligo. Bawal lang manghuli. Mamaya maliligo ulit tayo dyan mga boss. Uh, maghahapon. Umaga kanina naligo yung mga bata. Tapos uh, maghahapon, liliguan natin ulit yan mga boss. Kaya maligo dyan sa hapon, paggabi. Lalo na may dala kang chicks. Este, may dala kang ano, iniinom alak. Ito, oh, dagat. Lawak niya hanggang doon. Napakatahimik na lugar na to. Diyan tayo bukas mga boss. Pupunta tayo bukas dyan. Isla ngayon.
Yun, yung islang yun. Sa bakasyon tayo ngayon mga boss, bakasyon. Samantalahin natin habang nakabakasyon tayo. Libre naman yung dagat, kaya enjoy natin to mga boss. Dito pa rin yan sa ano ba pangalan ng lugar na to? Camarines Norte. Talangka oh. Nasa mga alon dito. Tahimik na yung dagat sa gabi mga boss. Low tide siya ngayon eh, low tide. Hindi yung tubig kanina oh. Yan. Ang laki na ng binaba ngayon eh.
Suotin nyo na eh. Ano gusto nyo? Wala kayo life vest.
May ano doon. O, papakit naman yan. thirty minutes bago umakyat yan eh.
Upuan.
Alalayan nyo.
Pahingin upuan.
Babuhatin mo to! Buhatin mo muna yun, oh. Ito lang, video ng video.
Kami dito, ikot tayo.
Saan?
Sa likod. Sa likod tayo, madaming bato dun.
Kaya natin.
Ha? Malakad na tayo, malakad.
Kukuhain natin ba ito?
Hindi ba?
Kailangan daw at papanda natin.
Hello, guys! Hello, guys! Getty Vlog!
Bukas mga boss. Dagat na tayo ha. Ayun, doon tayo pupunta. Oh. Doon. Ah! Asa na alon ha?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. The years gone, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Kami sa mga boss.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ah, oh,
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Puti yung buhangin dito. Napakaganda dito.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Dito, boss. Napakaganda ng isla nito. Ito yung sa ano? Ah, Tabas. Camarines Norte.
We are heroes tonight.
Ito yung yung buhangin.
We will fly above the sky.
Yung buhangin.
We are heroes tonight.
Hapon na maligo natin. Titingin kami dito sa mga meron ng mga isda dito. May mga isda dito, may laki, di ba?
Yeah.
Yan mga boss. Napakagandang tanawin, napakagandang lugar na ito mga boss. Puti yung buhangin. Ayan, naliligo na yung mga kasama ko. Ikot muna tayo mga boss. Ikot, papasyal ko kayo dito sa napakagandang islang Bagasbas, Camarines Norte mga boss. Puti yung buhangin. My goodness! Parang nasa Boracay. Talaga nga naman. Napakalinaw. Ano na ito mga boss, ah, protected area. Kaya bawal magulo yung mga corals, tapos yung mga isda, bawal din manghuli. Kaya may bantay ito eh. Itong lugar na to.
Ganda oh. Bali, doon daw kami galing. Doon, yung tinutuluyan namin, yung bahay ng utol ko. Dito kami ngayon sa isla. Haba niyan, mamaya ikutin daw namin yan. Paikot dun. Diyan labas, balik dyan. Diyan din ang pinaka, para may tent-tent. Kubong panuluyan. Napakaganda. My goodness! Ganda oh. Kung babae lang to, niligawan ko na to mga boss, sa ganda. Uy, ano yun? Ibon. Ay, ibig sabihin, umabot dito yung tubig pag high tide kasi may mark ng tubig yun. Pag high tide, umabot yung tubig dito. Ito. Marami raw isda rito eh, sabi. Mamaya. Sisisi tayo dyan mga boss. May dala tayo ano eh. Hindi para. Sisi natin yung mga isdang yun. Tayo.
Ah! Yun, may mga isda. Dami. Yun, oh. Anong klaseng isda yan? Kaya na, maliliit na isda. Anong klaseng isda yan? Yun, maliliit na isda. Balikan kita dyan. Yun. Sakit! May nakatago yun. Ano kaya yun? Iba't ibang klase yung mga naiwan. Palibasa, low tide mga boss. Ah, low tide dito. Low tide ngayon dito. Iba-ibang klase yung mga nakita ko mga naninirahan dito mga boss. Tulad nito isang to. Ano ba to? Para siyang alimango na mabalahibo. Sa may kamay ko. Yan. Ayan mga boss. Oh. Alimango na mabalahibo. Maliit lang siya. Tapos meron din para mga ano, pugita ba yan? Hindi ko malaman kung pugita ba yan. Yung mga nakalabas yung mga kamay nila. Oh. Yan. Yun pa. Dami oh. Tapos may mga sea cucumber ba yun? Dami. Teka, hanap tayo. Yan yung mga parang sea cucumber ba to? Yan mga yan. Oh. Ito pa isa. Yun. Tara dyan. Yan. Dami yan. Tapos yung para mga pugita ba yan? Yung mga galamay nila nakalabas. Oh. Hmm, pasok. Pasok dito ako.
Low tide ngayon dito mga boss sa islang to. Kaya ang daming mga islang pwede makita, yung mga kung ano yung naninirahan dito. Bali mga kasama natin mga boss nandun. Iniikot ko lang tong area to para makita yung iba pang gandang nakatago sa lugar na to mga boss. Dito pa rin yan mga boss sa Bagasbas, sa Camarines Norte mga boss. Ikot pa tayo. Ikot ko pa kayo. Napahaba yung paglalakad ko mga boss, kaya sumilong muna ako rito. Sobrang init. Iikutin ko yung isla eh. Napakaganda niya mga boss. Hanggang dun pa yan. Kaya sumilong muna ako rito dahil mainit. Sobrang init. Hanggang dun pa yan. White sand siya mga boss. Sumilong na muna ako rito. Maya maya, uh, usad ulit tayo mga boss. Iikutin ko tong islang to. Naiikot daw to eh. Napakaganda. Ngayon mga boss, high tide na sa islang pinuntahan namin. Uwian na mga boss. Babalik na ulit tayo sa Manila. Tapos na yung ating bakasyon mga boss. Share ko lang mga boss yung pasyal namin dito sa Bagabas, Camarines Norte mga boss. Hanggang sa muli, pag may pagkakataon mga boss, share natin. Sinare ko lang naman yung bakasyon natin dito sa Bicol mga boss. Ganda ng dagat, ay ng buhangin, kulay puti. Dito tayo mga boss sa Bicol, Bagabas, Camarines Norte. Bakasyon tayo dito sa utol ko. Isla to mga boss, bali isla to. Hinatid tayo dito ng bangka yun, yung bangkang isang yun, kulay blue. Malaki-laki yun, sa kabila. Yan. Hanggang sa muli, ingat tayo palagi mga boss. God bless atin lahat mga boss. Hanggang sa muli, ingat tayo palagi mga boss. God bless atin lahat mga boss. Uwi na. Kulang yung araw ng bakasyon natin mga boss. High tide na siya eh.
Meda.